Magandang buhay sa inyong lahat. Ako si Owen, ang inyong tagapagsalaysay ngayon. Tuklasin ang makulay na paglalakbay ni Lala. Alamin kung paanong ang simpleng puto, kutsinta, at suman ay hindi lang pampabusog, kundi may dalang kasaysayan at alaala ng ating bayan. Handa ka na bang makinig sa kwento ng kakanin ni Lala? Sa isang matahimik na baryo, may batang masigla at mapagmasid na ang pangalan ay Lala. Isang Sabado, habang naghahanda si Nanay para sa palengke, napansin ni Lala ang mga malaking bilao sa mesa. "Nanay, ano po yan?" tanong niya nang may kuryosidad. "Kakanin, anak," sagot si Nanay. "Iba't ibang paborito tuwing may handaan." Naging simula iyon ng makulay na paglalakbay ni Lala sa mundo ng kakanin. Isa-isa naming ipinakilala ni Nanay ang mga kakanin. Ito puto. Ginagawa sa giniling at bigas at pinasingaw.
Paliwanag ni Nanay. Tikim si Lala at napangiti. Parang ulap sa bibig nanay. Sunod naman, Kutsinta, malagkit at sarap isawsaw sa niyog. Parang jelly at matamis, tuwang sigaw ni Lala. Tinuro ni Nanay ang suman na nakabalot sa dahon ng saging. "Ang bango po," sabi ni Lala habang tikim at napapikit sa sarap. "Ito ang sapin-sapin, parang bahaghari sa plato. Ang ganda, kulay Nanay." Sa pagtikim ni Lala sa bibingka at palitaw, natutunan niya na ang kakanin ay bahagi ng kasaysayan at kultura, hindi lang simpleng pagkain. "Anak," wika ni Nanay, "ang kakanin ay alaala ng ating pamilya at bayan, alaala ng pista, kasal at mga handaan." Tahimik na mas mapaisip si Lala. Matapos marinig ang kwento ng mga kakanin, nagpahayag si Lala ng kagustuhang matuto sa paggawa nito. Masayang pumayag ang kaniyang nanay na turuan siya. Tuwing Sabado, sinimulan ni Lala ang pag-aral ng pagtimbang at ng bigas, pagkudkod ng niyog, at pagbalot ng suman, at natutunang ang mga ito ay bahagi ng pagkakakilanlan ng Filipino. Maraming salamat.